Nga.
Ito po ang Aquino. Kailangan na po kami. Mr. Batasan!
Ano ba to?
Ang trainer namin. Ito yung napakaganda namin trainer.
Yan po si Russell, ang pinakamaganda namin. Si Tapar, wala yan. Yan, si Martin.
Nag-slow motion, nag-slow motion.
Yan. Diyosa, Diyosa. Ayun ang Diyosa namin na nagtatago. Diyosa.
Tignan na rin, slow motion.
Yan na po. Ito ang aming news. News. News.
Kayo matasak sa may tayo. Ito po sila, kinakabahan na po sila. Nangangatog. Oo. Ito po siya, parang walang pakiramdam. Hindi ko po alam kung siya lang po ang nag-iisa naka-white. Black and white. Ito po sila, kakabisado, nangangatog na po. Ito po ang birthday girl natin bukas.
Yan. Birthday to you. Nagre-regalo po si King sa amin. Kahit matalo manalo, ano pa rin kami.
Ito po si Jomar. Hi naman dyan. Naduwag ko, punyeta. Ito po si Leon naman, minimake up na po. Para siyang Mr. Batasan.
Sa batasan yan. Yan ang pinakapogi sa room namin. Nagluluwa siya.
Kami ako lang naman.
Nagluluwa.
Gagamitin niya yung SIM. Pakita natin mata.
Pinapaiyak kasi nung nag-ano.
Ito po ang makeup artist po namin. Pinapakilala po namin si Jamil.
Jamil Zamora.
Yung, nakita ko na.
Ito ang news sa ano. Huwag tayo magugulat.
Okay, magugulat. Ito po. Ito pa, nagpa-practice na po sila. Yak, oh, may ako lang. Hindi ako naman balik. 8:30 pa naman laban namin.
Kaya ko lang pala.
Sige, sige, sige. Save mo, save mo, save mo, save mo, save mo.